DiFam, handa na ba kayo para sa isang nakakatuwang pag-uusapan tungkol sa perang pumasok sa Kongreso? Hindi ito pangkaraniwang balita. Ito ay countdown ng pinakamayayamang kongresista na nahalal ngayong May 2025. Tara na, tuklasin natin kung sino ang mga bilyonaryo at milyonaryo sa Kongreso. And take note, DiFam, ang ranking na ito'y pwedeng mabago anytime soon. At ang estimate ay base lamang sa mga public records at hindi kasama ang mga tagong yaman ng mga ito. Kaya game!
Let's go!
Mr. D. At number 10, Andrew Julian Romualdez ng Tingog Party List. Siya ang pinakabatang miyembro ng 20th Congress at unang kongresistang pinanganak noong dekada 2000. Anak siya ng speaker na si Martin Romualdez at dating beauty queen na si Yedda Marie Kittilstvedt. Though wala pang opisyal na SALN, pero bilang anak ng mga Romualdez, may access siya sa yaman ng pamilya. At ayon sa tala ng Forbes, binanggit sa bio ng ama ni Martin na ang kanilang lolo na si Benjamin Romualdez ay minsang kinilalang ikatatlumpung pinakamayamang Pilipino na may net worth na 3.3 billion noon. Okay? Nag-aral siya sa Institut Le Rosey at tinuturing na pinakamahal na paaralan sa mundo. At naging direktor ng kanilang nickel mining firm sa very murang edad. Number 9, Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. Siya lang naman ang CEO ng SunWest Group of Companies na sinasabing nag-divest na daw sa ibang liderato. At siya rin ang chairman na sikat na Misibis Bay Resort. Wala ring public SALN, ngunit kilala bilang multimilyonaryong negosyante bago pa man naging mambabatas. Mahilig siya sa proyekto na pangturismo at pinamumunuan niya ang resort na nagsilbing venue ng ilang pelikula at serye. Nasasangkot din siya ngayon sa mga anomalya sa flood control projects. Ano kayang totoo?
Number 8, Jose Manuel Joey Floirendo Lagdameo ng Davao del Norte 2nd District. Apo ng Banana King na si Antonio Floirendo Sr., tagapagtatag ng Tagum Agricultural Development Company or TADECO at may 6 na hektaryang plantation ng saging sa Davao. Ang tiyuhin niya na si Antonio Tony Boy Floirendo Jr. na dating kongresista ay nagdeklara ng 714.6 million net worth noon pang 2018. Indikasyon lamang na mayaman talaga ang pamilyang ito. Kilala rin siya sa pagkahilig sa motorsport at modernong agrikultura. At number 7, Javier Javi Benitez ng Negros Occidental, 3rd District. Dating mayor ng Victorias City at anak ni Albee Benitez. Dating kongresista at negosyanteng bilyonaryo. Sa 2018 SALN, ang ama niyang si Alfredo or Albee Benitez ang pangalawang pinakamayamang kongresista na may net worth na 1.017 billion pesos. Nanalong kongresista si Javi sa 3rd District na may 84.06% na boto. Bahagi siya ng tinatawag na House Hot Shots o grupo ng batang mambabatas na edad 29 pataas at aktibong nagtataguyod ng creative industries. At number 6, Martin Romualdez, Leyte 1st District and House Speaker. Siya ang Speaker ng Kamara at pangunahing kaalyado ng Administrasyong Marcos. Bagaman wala siyang public SALN, ay talagang sikat ng mga Romualdez sa pagiging mayaman. Siya ang pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos at pamangkin ng dating unang ginang na si Imelda Marcos. Ngunit nasasangkot din siya sa mga anomalya regarding sa budget ng Kongreso. At number 5, Gloria Macapagal Arroyo, Pampanga 2nd District. Dating Pangulo at kasalukuyang Senior Deputy Speaker. Ayon sa summary ng 2018 SALN niya, meron siyang 479.5 million net worth. Tumakbo siya ng unopposed sa Pampanga at nanatiling kongresista. Bagamat dating presidente, marami siyang kasong hinarap before. Kaya, it's fishy.
At number 4, Yedda Marie Kittilstvedt Romualdez ng Tingog Party List. Dati siyang beauty queen, Binibining Pilipinas International 1996 at asawa ng Speaker of the House. May deklaradong 487.6 million net worth sa 2018 SALN. Siya ang ika-6 na nominee ng Tingog Party List at hindi sana papasok. Ngunit nagbitiw ang ikatlo hanggang ikalimang nominees, kaya siya ang naproklama. Maliban sa pagmomodelo noon, siya ang nagtatag ng mga medical missions at relief operations sa Eastern Visayas. Number 3, Mark Cojuangco, Pangasinan 2nd District. Anak ni Eduardo Danding Cojuangco Jr., dating chairman ng San Miguel Corporation at kilalang Marcos Ally. Si Danding ay nasa listahan ng Forbes bilang ika-15th pinakamayamang Pilipino noong 2020. Kaya malaki ang mana ni Mark mula sa negosyong beer, pagkain at coconut levy funds. Muli siyang nahalal sa 2nd District ng Pangasinan na may 54.28 na boto. Noong kabataan niya, nakahiligan niya ang pagkokolekta ng vintage cars at syempre pag-aalaga ng mga kabayo. And at number 2, Sandro Marcos, Ilocos Norte, 1st District. Siya lang naman ang anak ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at apo ng dating diktador na si Ferdinand Marcos Sr. Ayon sa Reuters Special Report, ang Presidential Commission on Good Government ay nakabawi na ng humigit kumulang $5 billion mula sa nakaw na yaman ng pamilya Marcos at tinatayang may $5 to $10 billion pang natitirang halaga. Ibig sabihin, lumaki si Sandro sa isang pamilya na may bilyong dolyar na resources. Nanalo siyang unopposed bilang kinatawan ng 1st District ng Ilocos Norte at itinalagang majority leader ng Kamara. Kilala si Sandro bilang pinakabatang naging majority leader. And at number 1, Leandro Leviste ng Batangas 1st District. Anak ni Senator Loren Legarda at founder ng Solar Philippines New Energy Corporation or SPNEC.
Matapos ibenta ang control stake ng kanyang kumpanya sa Meralco sa halagang 34 billion pesos, itinuturing siyang pinakabatang bilyonaryo ng bansa. Ayon sa ulat ng Bilyonaryo, umabot sa humigit kumulang 12.1 billion ang kanyang net worth noon pang 2022. Nanalo siyang may 75% na boto at pinakamataas na porsyento sa kasaysayan ng distrito. Siya rin naman ang may hawak ng mga solar projects na layuning magbigay ng murang kuryente. Ambisyon niyang magpatayo ng solar-powered Disneyland sa Batangas. At yan ang listahan! Nakakaaliw malaman na sa kabila ng malaking yaman ng ilan sa ating mambabatas, marami rin sa kanila ang nagdadala ng kakaibang kwento. Pero saan nga ba galing ang kayamanan nila? Purong business at inheritance o may konting kupit sa kaban ng bayan? Ano sa tingin nyo, DiFam? Comment down below. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe kay Mr. D. Kasi masayang matuto, yo, yo, yo!
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day. See you, DiFam!